Dahil sa may parating na karwahe, napatanong na lang si Gu Xuanchen na kung mayroong taga-palas bang papunta na sa kanila. Nagpakilala naman ito sa kanila Gu Xuanchen na siya raw si Feng Lang, isang guard palace, narito raw siya para kunin ang mga study ante para sumali sa King Banquet ngayon gabi at narito raw siya para e-welcome at kunin sila Gu Xuanchen patungo doon. At nag-report na nga ang mga guard na narito na raw ang student from Zilua Academy, student from Pujian Academy at student from Cheno Academy. Makalipas ang ilang oras ay gumabi na nga at narito na nga sila sa Chinky Palace. Nagsabi ang guard na pumasok na raw sila rito. Kaya nagsimula na silang pumasok at nasabi na lang ng isa na ang palace raw na ito ay ang pinakamaganda raw rito sa Chinky Kingdom. Sinang-ayunan naman ito ng kanyang kasamahan at sasabihin raw niya ito sa kanyang brother at sister. Bigla naman na pinahinto ni Jin Yun Er si Gu Xuanchen at sinabihan niya ito na mayroon raw magandang oportunidad at kung hindi ba raw ng ating bida gusto makakuha ng pansin sa imahe nito. Tumugon naman si Gu Xuanchen rito na kung ibig sabihin ba raw ni Jin Yun Er sa imahe ay sa magaganap na hapunan ngayong gabi ay ang king ay mag-recruit ito ng mapang-asawa ng isang prinsesa. Sinagot naman ito ni Jin Yun Er na maari raw itong tama, sabi pa niya na halos lahat ng tao rito na dumating ay ang mga nangungunang henyo ng Chinky Kingdom at kung gusto raw ng hari makuha ang mga talento na ito ay natural raw na kailangan nito ng mga paraan. Tumugon naman si Gu Xuanchen rito na hindi raw siya interesado rito. Napaisip na lang rito si Jin Yun Er na ito raw talaga ang kanyang sinasabi. At nagkaharap na nga ang apat na academy, ang Zilua Academy, Kuano Academy, Pujian Academy, Chongyang Academy. Si Zhao Changchan ng Pujian Academy ay nagsalita ito na kung nakarating na ba raw ang lahat ng taga Zilua Academy rito. Si Xingke ng Chongyang Academy sinagot naman niya at tinawag niyang brother si Zhao Changchan at kung hindi pa raw ba nakarating ang lahat ng taga Zilua Academy, sabi pa niya na kung bakit ba raw ito tinatanong ni Zhao Changchan. Tumugon naman rito si Zhao Changchan na sa palagay raw niya na sa kanilang apat na academy ay ang Zilua Academy raw ang palaging nangunguna at sa nakaraan raw na taon ang Zilua Academy raw ay ang pinakamaraming tao pero ngayon raw na taon ay kunti na lang, kaya kung tama ba raw ang kanyang iniisip na ang mga talentado raw ng Zilua Academy ay nabawasan na at napatawa na lang rito si Zhao Changshan. Dahil doon nagalit naman rito ang isang study auntie ng Zilua Academy at inis na inis niyang nasabi niya na kung hindi raw naiinggit ang tatlong academy sa kanilang tagumpay na nakamit nung nakalipas na taon ay bakit raw ginagamit nila ang bagong batas para sila raw ay pagtulungan ng tatlong academy at kung bakit raw ganito. Pinakalma naman ito ng pansamantalang leader ng Zilua Academy na si Wu Yongbo at sinabihan niya ito na hindi pa raw oras na para makipag-alitan sa kanila.
Si Han Chong ng Cheno Academy at tinawag niyang brother sila Xing Ke at Zhao Changshan at sinabihan niya ito na wag raw silang ganun at nagsalita ito na dahil raw sa kabila ng lahat ay mayroon pa rin raw na ilang tao ang Zilua Academy na nandoon. Sinang-ayunan naman ito ni Xing Ke at pati na rin si Zhao Changshan at nagsabi ito na dapat raw nilang isaalang-alang o pangalagaan ang pakiramdam at dignidad ng Zilua Academy. At pangiting sinabi ni Zhao Changshan na puntahan raw nila ang Zilua Academy para sila ay humingi rito ng tawad. Bigla naman mayroong dumura ng buto ng prutas sa kanilang kape at napansin naman nila ito. Kaya silang tatlo ay napatanong na lang na kung ano ba raw ang nangyari ngayon-ngayon lang. At tiningnan naman ni Zhao Changshan ang kanyang kape at nakita niya doon ang buto ng prutas. Kaya siya ay nagalit na lang at nabato niya sa sahig ang kanyang kape na mayroong buto at pag-alit niyang sinabi na kung sino ba raw ang dumura ng buto ng prutas sa kanyang kape at naglakas ng loob pa raw ito na gawin ito sa kanya. Bigla naman siyang binato ng ating bida ng buto ng prutas sa kanyang bibig kaya ito'y napasigaw na lang at sinabihan rin ito ni Gu Xuanchen na parang sapat na raw ang kanyang ginawa. Nagulat naman sila sa kanilang narinig at nasasaksihan. At napatanong pa sila kung sino raw ang nagsalita at gumawa nito. Nagsalita naman ulit ang ating bida na ngayon raw ay mas tahimik na raw ngayon. Minura naman niya si Gu Xuanchen dahil sa pinaggagawa nito sa kanya. Ngunit hindi na natuloy ang kaguluhan doon dahil dumating na ang King ng Qingqi Kingdom. King ng Qingqi Kingdom. Pati na rin ang mga prinsesa ay dumating rin si Princess Yangxia, Princess Mingzhu, Princess Zhaolu at Princess Kai at nagtaka naman ang mga tao dahil lima raw ang kanyang narinig na prinsesa ngunit apat lang ang dumating. Binati naman nila ang pagdating ng King ng Qingqi Kingdom. Nagsabi naman si Jin Yun-er na tingnan raw ng ating bida ang mga prinsesa doon, di naman nagsalita si Gu Xuanchen rito. Sa pagdaan ng King bigla naman itong tumingin sa kay Jin Yun-er. Nagsalita ang King na maupo na raw sila sa kanilang mga upuan, nagpasalamat naman sila rito. Sabi pa niya na sila raw ay ang mga young heroes at ang Qingqi Kingdom raw ay nakagawa ng marami na mga talentadong tao kaya siya raw ay natutuwa rito. Dahil rito naghanda raw siya ng isang maliit na regalo para i-welcome ang lahat at sabay itong naglabas ng bagay na nagliliwanag. At ang regalo raw na kanyang hinanda ay ang Qingshan Pill kaya nasabi na lang ng nakakita nito na ang Qingshan Pill raw ay naglalaman ng walang katapusan na supply ng Heavenly Dao Power at sabi pa ng isa na ang pill na ito ay isang rare dahil isa lang ang mayroon ang Qingqi Kingdom nito. Sa narinig niya napaisip na lang rito si Gu Xuanchen sa Heavenly Dao Power. Nagsalita ang King na ang Qingshan Pill raw ay maganda ngunit isa lang ito kaya para raw sa katarungan ay gusto niyang makita ang mga kakayahan nila kaya magpadala raw ang bawat academy ng isang kandidato para makisali sa kanyang competition na gagawin.
Kaya nasabi na lang nila na ang Qingshan Pill raw ay nakaka-attract ngunit ang competition raw ay nakakakonsume ng energy at sabi pa ng isa na kapag raw mapinsala sila sa competition na ito tiyak mahihirapan sila sa pagharap bukas sa assessment kaya nasabi na lang ng isa na hindi raw siya haharap sa panganib na competition na ito. Kaya nagpresenta na siya sa kanyang academy na siya raw si Zhao Changshan from Pujin Academy ay gusto niya raw na subukan ang competition na ito. At siya naman ay si Han Chong ng Cheno Academy at siya naman raw ay si Xingke ng Chongyang Academy. Pinuri naman ng King sila sa pagsali nito sa kanyang competition. Nagsalita ang isang student ng Zilua Academy na pinagtutulungan raw sila ng tatlong academy kaya paano sila makikisali sa competition na ito dahil kapag sila raw ay mapinsala rito ay hindi na sila makakalaban pa sa assessment na magaganap bukas. Sinagot naman ito ng kanyang kasamahan na ito raw ang utos ng King kaya hindi raw sila maari na tumanggi habang si Wu Yongbo naman ay nag-iisip na sa kanyang gagawin. Nagtanong naman ang King na kung mayroong kandidato ba raw ang Zilua Academy. Napaisip na lang rito si Wu Yongbo na dapat may gawin raw siya dahil maapektuhan raw ang reputasyon ng kanilang Zilua Academy. Biglang nagpresenta naman ang ating bida at nagsalita ito na siya raw si Gu Xuanchen ng Zilua Academy kaya napatingin na ang mga tao sa ating bida. At willing raw siya na makisali sa competition na ito at nagtanong naman ang isa na kung si Gu Xuanchen ba raw ay isang junior lang sa kanilang academy at ito'y isang freshman. Tinutulan naman ito ng kanyang kasamahan dahil hindi raw isang freshman ang ating bida dahil ito ay isang companion lamang. Kinutya naman ni Zhao Changshan ang Zilua Academy dahil hindi nila siniseryoso ang King dahil nagpadala lang ito ng isang companion lamang at kung sila ba raw ay mayabang lamang o di kaya kulang lang ang kanilang mga talentong tao. Biglang humingi naman ng tawad si Wu Yongbo sa King dahil raw ang kanyang junior brother na si Gu Xuanchen ay tumayo ito dahil ito raw ay kinakabahan lang kaya siya raw si Wu Yongbo ay ang presentante ng Zilua Academy kaya nasabi na lang nila na kung ang Zilua Academy raw ay nagpalit ng representante kaya gumagawa ba ito ng krimen na linlangin nila ang King. Sinabihan naman ni Zhao Changshan ang ating bida at dahil raw ito ay nagrepresente kaya si Gu Xuanchen raw ang magdesisyon kung sino ang representative ng Zilua Academy sa competition. Sinang-ayunan naman ito ni Princess Yangxia at kahit raw matalo at manalo ito. Sabi pa niya na matapos raw ang banquet na ito ay maari na raw sila ni Gu Xuanchen na maglibot sa palas ng magkasama. Kaya napasabi na ang isa na maglalakad raw sa palas at si Princess Yangxia raw ay kung gusto ba raw nito na mapang-asawa ang ating bida at sabi pa ng isa na kahit raw matalo si Gu Xuanchen sa competition ay parang nanalo pa rin ito dahil mapapangasawa nito ang isang prinsesa. Pinagalitan naman ng King si Princess Yanzia at sinabihan ito ng King na kahit raw ito ay isang prinsesa ay isa pa rin raw itong babae at bakit raw ito bastos kaya pinaupo niya na ito kaya di naman nagsalita rito si Princess Yanzia. Masayang sinabi naman ng King na kanya raw anak ay isang ignorante raw at nagbibiro lang ito.
Kaya tinanong na ng King si Gu Xuanchen na kung tatanggapin ba raw nito ang hamon. Kaya nasabi na lang ng mga tao na kung paano raw na nagka-interesado ang King sa isang kompanyon lamang na si Gu Xuanchen at dali-dali naman na tinanggap ng ating bida ang competition. Kaya pinuri niya na ang Zilua Academy, Cheno Academy, Pujian Academy, Chongyang Academy at ang mananalo raw sa dalawang laban ay ang maghaharap sa huling laban. Kaya sinimulan na nga nila ang competition at nilabas na nila ang barrier. Nagtanong naman ang isang kasamahan niya na kung isa ba raw itong barrier ng isang formation, sinang-ayunan naman ito ni Wu Yongbo ang barrier raw na ito ay pinipigilan na makalabas ang aura mula sa loob. At sila Gu Xuanchen at si Zhao Changshan ang nagkaharap sa unang round. Nasabi na lang niya sa kanyang pag-iisip na hindi raw niya gusto ang ating bida at sabi pa niya sa kanyang isip na kung gusto pa ba raw ni Gu Xuanchen na magpakitang gilas sa prinsesa kaya sisiguraduhin raw niya na mapait ang kamatayan ng ating bida. Kasabay din siyang naghanda, at pinalabas niya ang isang malaking bagay kaya nasabi na lang ng isa na ginamit raw ni Zhao Changshan ang ultimate move nito na thousand pound weight at ang tatamaan raw nito ay madudurog at sabi pa ng isa na isa lang raw itong competition ngunit gusto raw ni Zhao Changshan na pumatay. Nagsalita si Zhao Changshan na kahit raw na gaano kalakas ang kakayahan ni Gu Xuanchen ay kapag ito tinamaan ng kanyang thousand pound weight ay ito'y mamamatay at sabay itong umatake. At papunta na nga ang kanyang atake sa kay Gu Xuanchen at sabi pa ni Zhao Changshan na pumunta raw sa impierno ang ating bida. Hindi naman ito inatrasan ni Gu Xuanchen dahil sinalo niya ang atake ni Zhao Changshan na thousand pound weight. Sa nangyari nasabi na lang ni Zhao Changshan na nangangamba raw siya na magiging carny ang ating bida dahil sa kanyang atake at napaisip pa siya na bakit raw ang aura ng kanyang thousand pound weight ay lumalakas at kung lumakas ba raw muli ang kanyang kakayahan kaya ito'y napangiti na lang. Kaya nasabi na lang nila na malupit raw ang laban nila Zhao Changshan kaya nagmungkahi na ang isa na ang laban na lang ng Cheno Academy at Chongyang Academy na lang ang kanilang panuurin. Kaya ito na ang kanilang pinapanood. Ngunit nadismaya na lang sila sa laban ng Cheno Academy at Chongyang Academy. Habang si Jin Yun-er naman ay nag-alala na sa ating bida. Maya-maya pa bigla naman siyang nabuhayan ng loob sa kanyang nakita at nasabi na lang nila na tingnan raw nila ang kompanyon na si Gu Xuanchen. Nabuhat nga ng ating bida ang atake ni Zhao Changshan nang walang kahirap-hirap at nagsalita si Gu Xuanchen na kung ang bagay ba raw na ito ay ang thousand pound weight at sabi pa niya na hindi raw ito mabigat kaya ang bagay na ito ay ang gamit sa pag-iinsayo ng martial arts. Nagulat naman rito si Zhao Changshan at napasabi na lang siya na impossibly raw itong mangyari. Sa kanilang nasasaksihan na laban nasabi na lang nila na nabuhat raw ng ating bida ang thousand pound weight at napatanong rin sila na kung ano ba raw ang pagkakilanlan ni Gu Xuanchen. Natuwa na lang rito ang king at napasabi ito na hindi raw simple ang ating bida.
Habang hawak-hawak niya ang thousand pound weight ay tinanong naman niya si Zhao Changshan na kung ito lang ba raw ang maipapakita nito sa kanya. Kaya nangamba na lang siya sa kanyang nasasaksihan na lakas ni Gu Xuanchen. Nagsabi naman rito ang ating bida na oras na raw niyang umatake sabay din na hinagis niya ang thousand pound weight. At patungo na ito sa kay Zhao Changshan ang thousand pound weight na kanyang sariling atake. Kaya nangamba na lang siya sa kanyang kinakaharap na atake ng ating bida. At nadaganan na nga siya ng kanyang sariling atake na thousand pound weight. Kaya nagkabitak-bitik na lang ang paligid at napasigaw na lang ang mga manunood at napasigaw rin ang palace guard na magmadali raw sila na mailigtas ang prinsesa at ang king. Pinagpawisan at hindi na nakapagsalita pa ang king sa kanyang nasasaksihan. Natapos naman ang lindol na nangyari kaya nasabi na lang nila na kung tapos na ba raw ang laban. Nasabi na lang rito ni Gu Xuanchen na napakahina raw ng kanyang nakalaban. Rito naman tayo sa ikalawang barrier kung saan rin naglalaban ang dalawa at sumuko na nga rito si Xingke sa kanilang laban kaya pinasalamatan naman ito ni Han Chong dahil ito'y nagpaubaya na. Bigla naman yumanig ang kanilang tinatayuan. Kaya nagulat na lang ang dalawa at nasabi na lang nila sa kanilang pag-iisip na ang puwersa raw na ito ay galing sa thousand pound weight ni Zhao Changshan na nagawa nitong mayanig ang barrier rito kaya nasabi na lang nila na kung nag-improve na ba raw ang kakayahan ni Zhao Changshan. Sa kanilang paglabas doon naramdaman nila na mayroong tao sa kanilang harapan. Kaya nilapitan na nila ang tao na ito at tinawag niya itong Zhao Changshan at humihingi raw siya ng payo nito at napaisip pa rito si Han Chong na sa oras raw na ito ay wala raw siyang magagawa kaya susubukan raw niya ito. Sinagot naman ito ni Gu Xuanchen na si Zhao Changshan raw ay patay na. Kaya ang susunod raw na makakalaban ni Han Chong ay siya kaya nagulat at pinagpawisan na lang rito si Han Chong. Sa kanilang nalaman nagulantang na lang sila rito at napaisip na lang sila na napatay talaga ng ating bida si Zhao Changshan kaya napatanong na lang sila na kung isa lang ba talaga na kompanyon si Gu Xuanchen na galing sa Zilua Academy at napaisip pa sila na kung bakit raw sila nakakaramdam ng takot. Habang pinagpawisan si Han Chong sa harapan mismo ni Gu Xuanchen ay yumuko naman rito si Han Chong at hindi na raw sila maglalaban ng ating bida dahil tinatanggap niya na ang kanyang pagkatalo. Kaya nabigla naman kunti si Gu Xuanchen sa pagsuko ng kanyang makakaharap sa huling laban. Kaya sa kaso raw na ito ay si Gu Xuanchen na ang nanalo sa competition na ito sa kanilang pagtitipon. Kasabay din na inabot na ng bantay ang reward na Chenshuan Pill sa kay Gu Xuanchen. Matapos niyang makuha ang kanyang reward ay umupo na rito ang ating bida. At nilapitan na ito ng tatlong prinsesa at nag-uunahan ang tatlong prinsesa na mabigyan ng maiinom si Gu Xuanchen at tanggapin raw niya ito. Namangha naman ang isang lalaki dahil pinag-agawan ng ating bida ng mga prinsesa kaya sinabihan naman ito ng babae na kung bakit raw ito naiinggit kaya kung may kakayahan raw ito ay gawin rin ito ang nagawa ni Gu Xuanchen.
Ininom naman ng ating bida ang mga inumin na binigay ng mga prinsesa sa kanya kaya napatawa na lang rito ang tatlong prinsesa. Nagtanong naman rito si Gu Xuanchen sa mga prinsesa na kung mayroong kailangan pa ba raw sa kanya ang mga prinsesa kaya nagulat na lang ang tatlong prinsesa sa sinabi ng ating bida. Kaya habang sila'y nahiya na lang at pinagpawisan, ay umalis na lang sila doon at nasabi na lang ng isang prinsesa na si Gu Xuanchen raw ay walang pakialam at sinang-ayunan naman ito ng prinsesa at paano raw siya ganito lang siya na na-reject ng ating bida. Dahil doon napangiti at napatawa na lang si Jin Yun rito. Kaya malungkot at napaiyak na lang ang isang prinsesa at napatawag nang sila sa kanilang ama. Habang pinagpawisan ang king ay napaisip na lang siya na kung tinanggihan ba raw ni Gu Xuanchen ang kanyang tatlong anak na prinsesa ay para ang piliin ng ating bida ay ang anak niyang si Princess Yanzia. Kumilos naman rito si Princess Yanzia at nilapitan at tinanong niya si Gu Xuanchen kung interesado ba raw ito na maglibot silang dalawa rito sa palas. Dagdag pa niya na hindi raw nakikialam ang kanyang ama sa kanyang mga usapin. Napangiti na lang si Princess Yanzia rito at napaisip na lang siya na tinanggihan raw ng ating bida ang tatlong kapatid niya dahil raw siya ang gusto nito. Sinang-ayunan naman ito ng king na hindi raw siya nakikialam sa mga usapin ni Yanzia. Kaya nasabi na lang ng isa na parang magiging asawa na raw ni Gu Xuanchen si Princess Yanzia habang si Jin Yun-er ay nalungkot na lang. Ngunit mali pala ang inaasahan ni Princess Yanzia dahil tinanggihan siya ng ating bida na maglibot-libot sa palas. Kaya nagulat na lang siya rito at napaisip siya na kung nireject ba talaga siya ni Gu Xuanchen. Sinabihan naman ng king ang ating bida na nagsalita raw siya ng maaga at si Yanzia raw ay nagpapakita na ito ng pagmamahal sa kay Gu Xuanchen bago pa nito napakita ang lakas nito. Kaya humihingi raw siya ng tawad sa ating bida sa pag-offend niya rito. Kaya napatanong na lang ang isa na kung tama ba raw ang kanyang narinig na humihingi ng tawad ang king at nagsalita rin ang isa na baka raw si Gu Xuanchen ay magiging core disciple ng Heavenly Sacrifice Sect ito kaya gusto ng king na maging son-in-law nito ang ating bida. Napaisip naman rito si Gu Xuanchen na siya raw ay natatamad lang pero bakit raw nagkagulo agad rito. Bigla naman sumali si Jin Yun-er at sinabihan niya ang king na baka malate raw sila dahil mayroon raw silang exam bukas kaya niyaya na niya si Gu Xuanchen na umalis na para magpahinga. Tinanggap naman ito ng king kaya tinapos niya na ang pagtitipon kaya nagulat na lang sila sa kanilang nasasaksihan. Habang papalabas sila doon napasabi na lang sila na sa nangyari raw ay hindi raw na galit ang king sa ating bida at sabi pa ng isa na ang people raw ng Zilua Academy ay nakakatakot. Pinasunod naman ng guard ang mga student sa kanya papunta sa kanilang dormitory para doon sila magpahinga. Biglang may tumawag naman sa ating bida kaya napalingon na ito rito.